What's up mga kakabsat? So, nandito po kami ngayon sa bayan ng Mangatarem para mamalengke po ng mga kakailanganan na uh, pangsopas po mamaya na ibibigay natin sa mga bata, sa mga tanda. So yun po mga kakabsat, uh, tara samahan niyo po kami dito, mamalengke. Let's go! Okay, so yun po mga kakabsat, uh, andito kami ngayon sa palengke para tumingin ng mga murang mga gulay.
Ay, ano ba yan?
So ito po si Dilima Jomar, titingin po siya ng mga gulay. <laughs> Oh, nasa labas na tayo dito.
Tatawad tayo ng mga murang. Magkano ganda? Pwede kinsi na lang. Parang ka na lang.
quinse na lang.
Madami kaming kunin. Ano? Galing naman ni Dilima.
two, three, four. Ayan po mga kakabsat, apat na ano, gulay.
Ano ba yan? Kano lahat?
Ta margarine. Ayan, dalawa. Tapos, uh, magic sarap.
Hello.
Okay, so yan po mga kakabsat, ah, tapos na kaming mamalengke. Ayan, na, nakompleto na namin yung mga rekado na pang sopas. So sa ngayon, uh, uwi na po sa bahay para i-prepare po lahat ng mga uh, kakailanganin. So tara, let's go!
Makeup, meron.
Fine.
Mangan, mangan tayo!
Ay.
Mga tayo.
Oh.
Biyag ti checkpoint, atoy.
Checkpoint dito po sa Barrio Tinangkasalan.
Alam mo, alam, ulam namin.
So dakamati may banag ni Kwa Kap uh, Jomar.
Kapag ito si activity ni kumakap J Court.
Bawal ti gathering.
Lakasan mo konti.
Hindi, ag agkuha kami kap, aji kaslag feeding kami.
In public, bawal.
Tububting.
Feeding.
Pantry.
Community pantry.
Community pantry.
Ah, basta i-observe nyo di
Pero pwedeng.
Aji,
health protocol,
Social.
pero aji health protocol
ha.
Mm.
kap, kami, aramidin niya.
Hmm. Kami, no tutuusan, no ubing, bawal nga.
Pero dapat ipa-print ni nga pa.
Pero ano, no face mask.
Bawal nga parwaran tubing.
Uy ka.
Ah, di ti problema tatta.
Christmas.
No face mask, uh, no face mask, no sopas.
No face mask, no sopas.
Alam, Ay, sabi, distancing na
Uy nga ron, social
Wala no.
Distancing, oh.
distancing nga
Kasano adi ko, adi guidelines nga fifteen years old nga pababa nga mabalin nga bumab rumwar. Mm. Eh,
Buwan, nagada nga daras.
Bunong milangan ng kap.
Basta raji ko, raji isang wanan ti kalsada, ibunong may agad nga darasan.
Mm.
Sila na.
Basta naka face mask, ano naman, may mga sign.
Ah, naka face mask palanan.
anyo, anyo nga pakpakanan idan. Iyawat yo lang nan
Yawid Yawid na ta.
Yeah.
yawid da.
Pawidan latan.
Oo.
Oo.
Kasi matiplano mi kap eh.
Mm.
Iyawid da ko kanin lang sila.
Ah, sige nga Rod.
Okay.
Okay.
Okay. Thank you.
Kagawad.
Okay.
Sige, kagawad.
Magandang tanghali po sa inyong lahat mga kabsat. So ngayong araw po ito ay uh, sisimulan na po namin ang community pantry po ng aming team. Team Kulos po mga kabsat. So ayan, uh, ito pong aming gawain ay uh, wala pong sponsor to. At uh, kusang loob natin na nagbigay. Ayan, uh, uh, sabot namin mga kaya po mga kabsat. So uh, gusto po naming uh, tumulong din kahit kahit papano, kahit sa konting halaga ay makapagpasaya kami ng mga tao. So ayan, di ba, Jomar?
Opo. Mamaya po ay sabay niyo po ang aming pasopas sa court, mga kabarangay po namin ng Nangkasalag. Halina po mamaya sa court, mga four thirty. Yan.
Hmm. So mga hapon po namin ito sisimulan mga kabsat para lahat ng mga bata, lahat ng mga senior citizen, syempre lahat din ng mga uh, tao po, hindi po namin masisigurado na lahat po sila ay mabibigyan. Pero yun nga, kung sino man po yung uh, pupunta, ayan po, uh, uh, halina po kayo at ano, tikman ang aming pasopas po. So ayan, andito na po yung mga rekado, uh, nakahanda na. So mga kabsat, uh, sisimulan na po namin i-prepare po lahat para mamaya ay makapag pasopas na tayo. Okay, so
Mm.
First come, first serve.
let's start na mga kabsat.
Thank you sa ating mga barangay official na nagkuhan, pumayag.
Okay. Mm-mm. Sa mga barangay official po, mga uh, kagawad, kasama po si ano si ang ating barangay captain na si Domingo Mari.
Domingo Mari.
Mari.
So salamat po Kap sa inyong uh, pagpayag na magkaroon po ng ano ng kahit kaunting community pantry sa ating mga kabarangay.
Gawin ito.
Okay, so start na tayo mga kabsat. Okay, let's go.
Okay, so yan po mga kabsat. Ayan, i-set up na natin tong ating uh, pantry, community pantry. No face mask, no sopas.
Ano, face mask, no face shield.
Ayan po mga kabsat. So, ready na po. Yung mga bata, kailangan po naka-face mask ha, bago mabigyan ng sopas. Okay, para uh, masunod yung ano, yung safety protocol po dito sa ating barangay.
Sige, pila tayo dito na eh. Okay mga bata, ikaw natin yung ating distancing, no? Magkalayo-layo lang muna kasi baka darating dito si Kapitan. No?
Ah, distancing po, distancing ah, naka-face mask.
Distancing muna yung natin, kuya, uno.
No face mask, no sopas po, mga bata.
No face mask kasi yan po yung sinabi na Kapitan.
Hmm. Okay, so dumadami na po yung mga bata dito mga kabsat. Dumadami na sila.
Alright.
Ayan.
Eh, sopas!
Oh. Oh, sopas kayo dyan. Okay, so start na po tayo mga kabsat. Mamimigay tayo ng sopas. So ayan. Game na. Ayan mga bata, dahan-dahan lang kasi mainit yung sopas. Oh.
Ilan sa'yo? Sampulo.
Sandok-sandok na.
Uy, juga likod. Pila ka. Saan para to dyan?
Ay, magkakalayo-layo lang ha, para hindi tayo makakano.
Mapang ka dyan tayo.
Masaya ba kayo, Team Kulos?
Oh, masaya, masaya. Masaya ba?
Nakakasaya ng puso ang mag magkwan talaga, yung mag-share ng blessing.
Masaya ba, Team Kulos? Team Kulos, masaya ba?
Masaya!
Halina kayo. Halina kayo mga tao. <laughs> Kain-kain ka dito, napakarami pa oh.
Turbo pa ni B J.
Mm, one po sawang sopas po mga kabsat.
Sige, ako naman po.
Pa community pantry po ng Team Kulos. Yan. Kaway naman dyan sa vlog.
Saka pulo lang ate ah.
Kaway, kaway, kaway.
Sakapulo lang.
Pulong ante.
Thank you, thank you, thank you. God bless.
God bless.
Gracia, saka pulo lang ate, Gracia.
Baka na.
Oh, Gracia.
Kama.
Gracia, Gracia. Walang lumalapit doon oh.
Grasya, nga disgrasya.
Ano,
Mm.
Hindi kami ina.
Kuha, kuha na. Halina kayo. Halina kayo. Magsopas na.
Gulen.
Apong Kandro, bilisan mo.
Sister ko naman ta. Oh. Ay.
Ayun na, pipila na ako.
Happy ka na doon, happy na.
Oh.
Lupa, ten pesos lang.
Sopas nga po.
Apong Kandro, halika na.
Adiling.
Birthday,
Birthday ni ah. Saka po, birthday ka pong.
Kami nagtipantra po.
Birthday ka pong.
Happy birthday to you.
Saka po, birthday.
Napuno tapong.
Thank you.
Welcome po.
Mga sir, madam. Thank you, thank you.
Ay, ikabil mo dyan ko dun.
Oh.
Da, iyawatam so da.
Ante!
Oh, marami pang baso mga kabsat.
Oh, marami pa, marami pa, marami pa.
Marami pang sopas. Oh, ang bilis natin magbenta. <laughs> Yo.
Ano sasabihin mo?
Pila kayo.
Thank you. Thank you po. Ako naman. Thank you.
Hello.
Hello. Hello. Napakasarap tumulong sa ating mga kabarangay.
Ayan. Malapit na pong matapos ang ating ano, maubos pala ang ating sopas. Malapit na. Ano, Joms?
Masarap tumulong sa ating mga kabarangay, nakakakwan sa puso, nakakataba, nakakagalak.
Okay mga kabsat, oh, ang dami na pong tao dito sa ano, sa court. Ayan po sila oh. Oh, busog-lusog sila ngayon. Ngayong hapon na ito. Ayan. Oh, malapit na pong maubos.
Hoy, Ben! Tapos ka na, Ben!
Kaway, kaway sa video. Kaway kayo dyan, kaway, kaway.
Ano ang masasabi mo? Ano? Ano pa? Ano pa? Halina kayo at kumain na ng sopas, mga kabsat. Masarap po yung sopas namin. <laughs> Madamdaman dati mainit.
Woo! Yan, ang dami mga tao mga kabsat oh. Pasugod na sila dito. Ayan na sila oh.
Hala, Diyos ko. Ang daming tao.
Okay lang yan at para maubos.
Yan.
Oh, ano sasabihin mo?
Ah, bi bi bigyan mo kay mama. Anong sabihin mo? Happy.
Thank you po.
Okay. No, explain mo tatay.
<laughs> Wala na!
Wala na po. Na naibos na po yung aming sopas para sa community
Naibos, ito board.
Yay!
pantry.
Success!
Yes, naging success po.
Success tayo mga kabsat. Team Kulos! Thank you po sa lahat ng uh, tumangkilik po sa aming pasopas ngayong hapon na ito mga kabsat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ulitin po. Ayan, so okay na, tapos na. Success po ang nangyari ngayong uh, pasopas ngayong hapon na ito. So thank you, thank you, thank you.
What's up, Kabsat?
Up mga kakabsat.
So, ayun, natapos na rin ang aming community pantry. At yun, success naman po. At nag-enjoy po ang lahat, nabusog po ang mga bata, mga matanda. At salamat po dahil na nairaos po namin. At sana po ay sa susunod po ay marami pa pong matutulungan ng team Kulos.
What's up, Ketchup mga kabsat? So ayan po, uh, tapos na po ang aming pakain po, community, community pantry po dito sa aming barangay. So naging success po naman ang aming pagpapakain. Kaya ayan, uh, taob kaldero po ang <laughs> nangyari ngayon sa aming kaldero na nasarapan sa luto namin at syempre, ayan, uh, nabusog sila. So Yan, ang masabi ko lang po ay salamat po sa uh, sa aking mga ka-team, yan, at hindi kami iniwan sa mga gitong mga gawain. So sana po ay patuloy kayong sumuporta mga kabsat. So ayan, uh, team tayo lahat, Team Kulos.
Opo.
So sa kahit konting tulong po sa mga ating kabarangay, ayan, uh, nakakagalak po ng puso. So okay, so ano pong masabi mo, Jomar, aka Delima?
Sa akin naman kanina, napaka ay ang saya magbahagi ng blessing sa ating mga kabarangay na kahit ganun yung naihanda natin, masaya yung mga bata, yung mga senior din na pumunta. Kaya uh, thank you sa mga pumunta at sana next time makakapunta pa rin kayo.
Hmm.
Kat ka pala kaya?
B J.
Kami naisip ko. Gamit.
<laughs> Sige, B J. So, salamat po sa ano, sa nagpunta ganun.
Gamit ka. Kape lang. Sigalatan ko yan. Pinaisip ko kaya.
Sikan!
Ang pinaisip ko kayo.
So, wala pong masabi si B J mga kabsat, uh, pero pakiramdam ko tuwang-tuwa tuwang-tuwa po ang kanyang puso na nakatulong po sa mga uh, kabarangay namin dito. Okay, si ano naman, si Loverboy.
Ano, thank you sa mga pumunta. <laughs> Sa, sa ano, blessing.
Hmm.
May may mas malaking kapalit yung binigay natin sa tao.
Hmm.
More blessing pa.
Napagod ba? Hindi naman.
Hindi, nakakatanggal ng pagod pag nakita mo yung mga batang masaya.
Hmm. Okay, si Foreigner.
Wala.
Oh, walang masabi pero alam ko tuwang-tuwa rin siya sa uh, gawain namin to mga kabsat.
Mm, masaya kami. Hmm.
So, yun po mga kabsat. So, maraming pong salamat sa lahat po ng sumubaybay sa aming uh, episode or vlog po ngayong araw na ito. So, sana po huwag niyo po kaming uh, kalimutan mag-like and subscribe po sa aming YouTube channel, Batang Promdi T V po. So, ayan mga kabsat. So, okay, closing remarks na tayo.
Bye-bye. God bless. Bye.
Paalam!